Pagbati sa iyo. Alam mo, kapag may bagong team o proyekto, ang dali nating tumalon agad sa mga plano, di ba?
Oo nga, diretso agad sa listahan ng gagawin, sa mga metrics.
Parang ano, nagtatanim tayo sa lupa na hindi man lang natin inihanda. Tapos nagtataka tayo bakit parang hindi masyadong yumabong.
At dito, alam mo, pumapasok yung isang yugto na madalas nating minamadali o nilalaktawan. Eh, based doon sa mga source na binigay mo.
Alin yun?
Yung pinakaunang sandali ng pagbuo, yung tinatawag na forming stage. At nakita natin sa mga material, hindi lang pala ito simpleng pagpapakilala o logistics lang.
Ah!
Yung pagmamadali dito, may malaking kabayaran pala. Madalas nauuwi sa hindi pagkakaunawaan. Tapos yung mga inisyatibo, madaling masira.
Interesting na pananaw yan. So, nililinaw ng sources mo na hindi lang ito tungkol sa, alam mo na, team building activities. May mas malalim pala.
Oo.
Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano itong forming stage na ito eh hindi lang basta unang hakbang. Potensyal siyang maging isang sagradong panahon.
Sagradong panahon.
Oo, parang pundasyon kung saan yung layunin at relasyon pwedeng mahabi ng may intensyon. At sa konteksto ng sources mo, may gabay pa ng espiritu. Okay? Himayin natin ito. Gamitin natin yung mga halimbawa galing sa Biblia at yung mga prinsipyo ng disciple-making movements na nabanggit mo.
Sige, tingnan natin. Halimbawa yung kwento sa Antioch na nabanggit sa sources mo, sa Aklat ng Mga Gawa. Hindi sila basta nag-assign lang ng tasks eh para dun sa first missionary journey.
Paano ginawa nila?
Sinasabi doon habang sila'y kolektibong sumasamba sa Panginoon at nag-aayuno, dito yung key eh. Doon daw nagsalita yung Espiritu Santo.
Ah, habang nasa ganong state sila.
Oo, para ituro sina Barnabas at Saulo. So may naunang panahon ng sama-samang pagharap, pakikinig sa mas mataas na gabay bago sila kumilos. Ito yung sinasabi nating malinaw na presence bago performance.
Ah, okay, gets ko. So, kung tama ang pagkakaintindi ko dun sa binigay mong material, ang crucial pala dito ay yung shared spiritual seeking bago pa man ang strategy.
Sakto.
Hindi lang ano ang gagawin natin, kundi mas parang sino ba tayo bilang grupo sa harap ng layuning ito? Ganun ba?
Oo.
Kumukonekta ba yan sa mga prinsipyo mula sa Disciple-Making Movements or DMS na nabanggit din?
Sakto. Yung mga prinsipyo ng DMS na nasa sources mo, bagamat iba-iba yung application niyan, madalas nilang inididiin yung kahalagahan ng pagbuo ng maliliit na grupo. Yung may high trust, mula sa simula pa lang.
Okay.
Hindi lang ito tungkol sa pagtatransfer ng impormasyon, kundi sa paghubog talaga ng relasyon, ng shared identity at saka yung mutual accountability.
Lahat yon nakasentro sa isang shared mission or vision. Yung paglalaan ng oras para sa pagkilala, hindi lang sa skills ng bawat isa, kundi pati sa puso, sa kwento, sa spiritual journey, yun yung pundasyon ng katatagan nila eh.
So dito lumilinaw yung pagkakaiba na binabanggit mo kanina. Kasi madalas, ang tingin natin sa forming ay configuration lang. Pagsasaayos ng tao, roles, resources, ganun lang.
Tama, arrangement lang, kumbaga.
Yan eh.
Magandang tanong yan. Itong consecration o pagtatalaga, hindi naman ito necessarily isang formal na seremonya. Alam mo yon? Sa konteksto ng team forming na nasa sources mo, ito yung sinasadyang paglalaan ng oras at espasyo para sama-samang itanong. Una, ano ba talaga ang pinakaugat ng ating layunin? Yung core purpose.
Oo, yung core. Bakit ito mahalaga sa mas malalim na antas? Pangalawa, paano tayo magtutulungan? Paano tayo magrerelasyon sa paraang nagpapakita ng respeto, tiwala at pagkakaisa habang tinatahak natin ito? Ito yung paghahanda ng sinasabi mong sagradong lupa.
Ah, yung alignment muna?
Oo, pag-a-align muna ng puso, isip at espiritu bago tayo magsimulang magtanim ng mga plano at aksyon. Malinaw? Malinaw. At kapag ito ay minadali o nilaktawan, ano yung mga karaniwang pitfalls na nakikita sa sources? Yung mga problema?
Ayun, doon na pumapasok yung mga problemang nabanggit kanina. Yung mababaw na relasyon na puro trabaho lang, walang personal connection.
Transactional lang?
Oo, transactional. Tapos hindi pagkakaintindihan sa expectations kasi hindi napag-usapan ng malalim sa umpisa. At saka yung mga team na mukhang okay naman sa umpisa, pero pag dumaan na sa mga pagsubok or conflict, madaling bumigay.
Kasi walang pundasyon.
Walang matibay na pundasyon ng tiwala at shared spiritual purpose na kakapitan. Samantalang yung paglalaan ng oras sa consecration, kahit parang mabagal sa umpisa, yun yung nagbubunga ng resilience, ng mas malalim na commitment at mas authentic na collaboration sa huli.
Oh, parang ambagal nga. Okay. So, para sa iyo na nakikinig ngayon, habang pinag-iisipan mo itong mga ideya mula sa mga material na ito, ano kaya ang implikasyon nito sa susunod mong pagsisimula ng isang team, isang proyekto, o kahit isang bagong yugto sa kasalukuyang mong grupo?
Oo nga.
Paano mo o paano ninyo maaring sadyain na bigyang halaga yung mga unang sandaling ito bilang isang panahon ng pagtatagala, malalim na pakikinig sa isa't isa, at pag-align sa pinakaimportanteng layunin ninyo?
At bilang panghuling palaisipan na rin para sa iyo, na humahango rin sa diwa ng mga sources na ito, ano kaya ang mga nakatagong potensyal? Mga espiritual na binii, mga calling, kwento o pangarap sa pinakasimula ng inyong grupo? Ito yung maaaring hindi pa ninyo natutuklasan o napagyayaman hanggang ngayon. Dahil marahil, tulad ng marami sa atin, masyado tayong nagmamadali para makarating agad sa mga resulta.
Isang bagay na sulit pagnilayan, di ba?